Oh, it's time for our top 10 feels, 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 feels.
Yan.
Ang top 10 feels natin ngayong Sabado night, mga ka-feeling, mga payo para sa isang kabit by default. Number 1, huwag mag-feeling na ikaw ang urig, lalo na kung may mga junakis ang jowa at patago ang inyong relasyon. Alam nila dapat kung saan sila lulugar. Kaya lang ang feeling nila, sila yung urig.
Shared respect. Nakaba
Number 2, mga ka-feeling, alamin mo kung saan ka lulugar sa buhay ng jowa mo. Kasi nga, baka mamaya, meron ng pamilya yan, eh may kamag-anak pa yung mga yan, may mga common friends pa sila. So dapat alam mo kung saan ka lulugar. Kaya kung minsan pagkakabit ka by default, medyo lumiliit yung mundo mo.
Yeah.
Di ba?
Mamaya magkita-kita kayo sa restaurant, 'di ba?
Oo, parang, uy, hi, nice meeting you, ganyan.
Yeah, ayoko nun.
Yari. Oh. Ikaw ba, naranasan mo na yon?
Hindi.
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 Ayaw mo maranasan?
Ayoko ng magulong buhay, Papa Stan.
<laughs> Ayaw mo na magulong buhay, ha? Oh. Number 3, dapat may sarili kang pera kaya mag-ipon at magtrabaho. Mahirap umasa sa iba lalo na kung kasal pa siya sa iba. Kasi nga, conjugal property, pag nagkademandahan kayo, hindi ka kasali.
Kaya oh, baka gusto mo sumali.
Oo. Pwede wag. Number 4, siguraduhin mong mahal mo ang jowa mo dahil kung hindi, maghanap ka ng single na walang sabit. Eh, di ba?
Mhm.
Eh kung di mo mahal, playtime lang para sa iyan, eh di maghanap ka na ng single, huwag ka na manira ng pamilya ng iba.
Mm. Huwag ka nang nakikigulo, tama.
Oo, or yung parang hayaan niyo munang ayusin niya yung sarili niya na talaga nagpa-annul na, nakipaghiwalay na, para wala nang manggugulo sa inyo. And number 5, kung wala siyang pera pambayad sa annulment, kailangan tanggap mo na ikaw ay kabit by default.
Number 6, own up to it. Huwag mong i-deny, nahuli ka na eh.
Yan.
'Di ba?
<laughs> Nahuli ka na nakapatong. Ha, hindi ko kilala yan.
Let me explain, mga gano'n.
Oh, teka lang, mag-usap tayo.
This is not what you think, gano'n. <laughs> Ay, ano bang iisipin ko, 'di ba?
Kalokohan! Ah, ganun, di ba? Oo. Oo.
So, own it up. Kasi, oo eh, alam mo yun eh, yun na yung pinasok mo, alam mo na any monument, any moment, any monument, eh, mangyayari yung confrontation na yun.
Kumbaga, umamin ka na. Huli na eh. Oh. Ano, any monument? Wala. Oo. Mm.
Number 7, burahin lahat ng kailangan burahin. Tama yan.
Ayan. Tulad ng?
Videos?
<laughs>
Kasi maaari yun magamit against you.
Oo. Ay, didemanda kayo. Sabihin, hello, Idol Raffy. Ganon.
Oo, hindi naman kasi lahat ng naging kabit at nahuling kumakabit ay alam nila yung pinasok nila kasi may mga partner na sinungaling.
Oh. Mm.
So, lagi po kayong mag-iingat. Manghingi po kayo ng Cenomar dating pala.
Oh, ipa-background check nyo na.
Diba?
Oh, di ba? Mahirap yung ganyan eh.
Oo. First date.
Oo.
Ah, seryoso ka ba? Hindi. Ah, seryoso ka sa akin? O sige, pengin Cenomar. Ganun agad.
<chuckles> Seryoso ka ba? Sige, patingin ng pendant.
Number 8. Huwag idamay ang mga bata. Ayan. May mga relationship, may mga previous partners na may mga kasamang bata, hindi po nila kasalanan ang mga nangyari at desisyon ng kanilang mga magulang. So, kung ikaw ay nasa ganong klase ng sitwasyon at iniintay mo na ma-annul sila, huwag mong idamay sa mga buwisit at galit at frustration mo ang mga bata.
Oo, huwag mong awayin yung mga bata, yung mga anak nung
Opo.
Oo, tsaka normal na hindi nila naiintindihan yung sitwasyon, ha.
ano. Oo.
Huwag natin ipilit sa kanila. So, i-compartmentalize mo.
Mm.
Kayong dalawa ng partner mo, issues nyo yon, struggles nyo yon, huwag mong idadamay yung mga bata.
Mm. Yan.
Ganon din pag meron ka ding anak from a previous partner.
Okey.
So, protektahan natin sila, please. Parang awa nyo na po.
Ayan, number 9.
Number 9, kung ayaw mo na talaga sa relasyon mo, makipaghiwalay ng maayos.
Yan. So, makipaghiwalay ng maayos, kailangan magpa-annul kayo, gano'n.
Tama yan. Yun naman talaga ang tama.
Kung, di ba, inaayos niyo dapat, hindi yung parang binobola niyo yung jowa niyo na, alam mo, inaayos namin yung annulment, kaya lang yung isa ayaw magpakita sa korte. O kaya ayaw maglabas ng pera, di ba? Usually hati kayo eh, di ba?
Oo.
O.
Oo, sa legal expenses.
Mm.
At the same time, kung wala ka ring planong magpa-annul at meron kang current partner, wag mo rin siyang bigyan ng false hopes na one day, ikaw rin ang pipiliin ko.
Mm. Oo. Antayin mong ma-deadball para <laughs>
Diba? Oo. <chuckles> Ikaw pa rin ang bebe ko, mga ganyan.
Ah, di ba? Oo.
Tas kawawa naman yung isa, hintay ng hintay, diba?
Mm.
So, yes, maging patas po tayo.
Umaasa sa wala.
At number 10, mga payo kung ikaw ay nahuling may kabet, huwag isisi sa kalaguyo o ka-feeling. Kasalanan mo yan, tanggapin mo.
Hmm.
Ramdam ko yung galit ni Doc nung sinulat niya yan eh.
Ay, mga ano, yung mga diyan, mga ginagawang kalokohan ng mga kalalakihan or kababaihan, magbago na kayo, ha?
Lahat ng pumapasok sa ganitong klase ng sitwasyon, hindi yun kasalanan ng partner nyo, kasalanan yung dalawa yun.
Hmm. Ginusto niyo yan eh.
Desisyon nyo yun.
Alam niyo yan, pinasok ninyo eh.